Sabi ni WhatsApp, bakit po yung sa anak ko need pa, need pa namin magpasa ng marriage contract na una siya ipinanganak bago kami kinasal? Pero nakapirma yung asawa tatay doon sa acknowledgement sa birth certificate ng pinanganak. Very good question, WhatsApp one seven four three. Kasi ganito yan. Yung pagpasa nyo ng marriage contract, hindi naman yung pag-adapt ng pangalan lamang nangyayari yon. Okay? Nangyayari din yan para ma-legitimize yung bata. Kasi ito, nung kayo ay nanganak, tapos hindi pa kayo kasal, illegitimate yung bata. Kaya ang nakalagay sa birth certificate ng bata, illegitimate. Nung nagpasa ka na ng marriage certificate, magiging legitimated na yung bata. Pag legitimated yung bata, legitimate yung status niya, buong buo yung mamanahin niya. Yun ang dahilan kung bakit nagpasa kayo ng marriage contract. Okay? Siyempre, yung pagpapasa rin ng marriage contract, pwede rin yan para pag-adapt ng apeli, uh, ng last name ng isang, isang tatay. Okay? Uh, goods?